Hello guys, what's up? Welcome back to my YouTube channel. For today's videos guys, ituturo ko sa inyo step by step. So meron palang in-update ngayon si Messenger ngayong 2025. Ang kagandahan po ito ay para hindi po tayo madetect ng mga ka-call natin, para hindi matunton yung location natin guys. So kailangan naka-open ito guys. So sundan niyo lang ako guys, huwag kang mag-skip. At kung gusto mo itong video guys, paki-like lang and share. So let us proceed. Punta tayo sa ating Messenger guys. Then nakikita niyo yung nasa taas guys, yung tatlong line sa gilid, sa kaliwa. So pindutin natin yan. And then punta naman tayo sa ating settings sa taas, dito sa kanan. Click natin to. Then scroll natin. Then pindutin na naman natin tong privacy and safety. So scroll down natin guys. So meron tayong makikita dito sa baba na protect IP address and calls. So click natin to. So kailangan ito guys, naka-open ito guys, para hindi matunton yung location natin guys, para hindi tayo madetect ng mga katawagan natin or tumatawag, para hindi po tayo ma-hack. So dito guys, basahin natin itong sa baba. To make it harder for people to infer your location, calls on this device will be securely relayed through Meta server. This will reduce quality. So kailangan naka-on daw guys para hindi matunton yung location natin, para hindi tayo ma-detect ng ka-call natin guys. So kailangan naka-on ito guys. Ayan. So kung bago ka pa lang sa ating YouTube channel guys, huwag kalimutang mag-subscribe and likes at pindutin ang notification bell para updated kayo sa lahat ng video na meron tayo guys. So salamat.